Ate, pasara po ng pinto. Bakit po kayo nagbubukas bigla ng pinto? Bakit po?
Sino naka-video dyan?
Bakit kayo nagbubukas ng pinto, ate? Sasakyan ko to. Tsaka ba't mo hinihingi yung papel ng sasakyan ko?
Ano yan?
Ewan ko, biglang binuksan ni ate yung pinto, hinihingi sa sasakyan ko ba daw to?
Uy, ate. Tawag ako ng...
Oo, tumawag ka sa akin yan.
Pagkakaperahan natin to, fifty pesos agad ang libre pag nag-register ka. At araw-araw, pwede kang manalo ng seven hundred pesos nang walang kahirap-hirap. Kikita ka kahit nasa bahay ka lang. Gamitin mo lang ang referral code ko, eight three five five seven six. Subukan natin maglaro ng Dragon Tiger. O, di ba? Easy win. Try naman natin tong Baccarat. Paldong-paldo talaga. Madami kang pwedeng pagpilian na laro. May slot machine, fishing, baccarat, all live, kahit ano meron dito. Baka dito na tayo yumaman. Tara na!